Guys, magandang umaga, magandang tanghali, at magandang hapon po. Happy New Year's! Ngayon, tapos na ang New Year's, tatanggalin na natin ang mga pampaswerte. Nilagyan po natin siya ng pinya para maraming mata, maraming kita. Ang laurel is well known na good luck. Ano po? Ito namang mga orange na ito, is sign pa din ito ng masarap, matamis na bu- masaganang buhay. Tapos, mayroon tayong mga pera. Sana, sana hindi na ito susuli kay Bossing, ano? Kay Bossing ba ito?
Sa atin na yun.
<laughs> Sana hindi na susuli pambiling basbas. <laughs> Mada- dahil marami pong binigay na pera, sana hindi na ito susuli kay Bossing. Oh. Ayan. May sampo. Patay bang sampo ito?
Hindi. Mix.
Ayan. Marami po siyang ano. Sana pampala, bunutan na laang. Oh. Ano, magrarapol tayo. Oh. Ayan, oh, madaming rapol. Ayan. Ayan guys, oh, mada irarapol natin yung pera ni Bossing. Ayan, oh. Ang dami. Ayan. Pamain, ano, pamain. Ngayon, ito pong leaves, it, pwedeng itong dahon ng basil o laurel, babalik natin sa lalagyan or pwede nating itago sa wallet. Kasi good luck po ang base laurel sa wallet. Ayan, oh. Ayan. Ngayon, marami din tayong mga bariya. Sana hindi nasusoli kay Bossing. Ayan, oh, may two dollar, may quarter, two dollar, quarter, piso, one dollar, two dollar, quarter. Madami po silang nilagay na pera. Pampa-good vibes, pampa-good luck. Sama na, madaming dumating na pera. Pero hindi naman po ibabagsak yung pera nang hindi natin pagtatrabahuhan. Kaya kahit marami tayong pampa-good vibes dito, ay kailangan nating pagtrabahuhan. Ano po? Tanggalin natin yung orange na pampa-good vibes. Ayan. So, tandaan po natin, mag-iwan tayo ng bay leaves sa ating wallet para good vibes lahat siya. Ito, ang daming orange.
Ayan. So, sana hindi nabawiin ni Bossing yung pera. At ito naman ang ating pineapple na nakalubog sa bigas. O, di ba? Tatanggalin po natin kahit hindi pa tapos yung Three Kings dahil baka masira yung pineapple, ay sayang yung ating bigas. Dapat nilugu- nilubugan din ninyo ng pera yung bigas <laughs> para may nahahalo si Lolang bigas. <laughs> Ayan. Kaya, ito daw po ay pampagoodluck. Pero hindi ibig sabihin naglagay tayo ng pampagoodluck, hindi na tayo magtatrabaho dahil ang, ang pera ay hindi natubo sa puno o sa pinya. Kailangan tayo magtrabaho. Ano po? Or hindi natin pupulutin sa labas o papalahin ang pera. Kailangan pagtrabahuhan natin. Pero itong si Lola, dahil madaming binigay si Bossing na pera, ay ibubulsa na lang kaya natin ito. Ano po? ten, twenty, thirty, forty, forty-five, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, eighty-five, ninety, ninety-five, ano to, one hundred? two, four, six, eight, ten. ten seventy-five lang. Ah. two, four, six, eight, ten. eleven fifty. eleven fifty. So, ten, twenty, thirty, forty, forty-five, fifty, fifty-five, sixty, sixty-five, seventy, seventy-five, eighty, ninety. Ay, eighty, ninety lang. two, four, six, eight, ten. ninety dollar. Ang kuripot naman ni Amo, hindi pa. Si Bossing, hindi pa hinustong pambili ng baspas. Ang baspas ay ninety-seven. <laughs> Ay, si Bossing naman.
Ayan. Yan, marami kaming nineno kay Bossing na pampagood luck. Pampagood luck. Sana good luck ang ating two thousand twenty-four. Ngayon, titikman naman natin ito kung matamis nga. Kung matamis na buhay. Ayan. Sana matamis, matamis, matamis. Ayan. Katulad ng dati guys, pinakita ko na sa inyo kung paano pagbabaak, pagbabalat ng pineapple. Magic, magic, mekos, mekos. Mm. Matamis. Salamat guys. Babalatan natin si pinya. Aray ko! Okay. Mm. Para hindi masira yung bigas. Ibabalik na natin yan sa bigasan. At ito guys, itong dahong ito ng laurel ay mag-iiwanan tayo ng tatlong pirasong laurel. Ilalagay natin sa ating wallet. Ayan. Dahil Miyerkules ngayon, pwede nating ilagay yung pampabuenas. Ano po? Salamat sa panunood ng bagong taon. Maraming mata, maraming kita. Ah, di ba? Thank you!